Nakapasok na sila sa ikalawang palapag at nalaglag sa lugar na tinatawag na The Forest of Goblins. Maayos na nakabalanse si Erwin, habang si Bjorn naman ay hindi nakayang magbalanse. Ngayon ay natutunan na niya kung paano ang pakiramdam ng pagdaan sa isang portal, isang pakiramdam na hindi niya alam noong siya'y naglalaro pa lamang. Kahit na nabigla, hindi nawala ang balanse si Erwin dahil likas sa mga elf ang galing sa pagbabalance. Pinagmasdan nila ang kanilang paligid, at natagpuan nila ang kanilang sarili sa hilagang bahagi ng ikalawang palapag. Wala silang nadama o nakitang anumang bagay sa loob ng isang isandaan at limampung paa radius. Ang mga bituin ang nagsilbing kanilang liwanag sa gabi. Namangha si Erwin sa mga nakikita niya. Hindi siya makapaniwala na may malawak na kagubatan sa loob ng ikalawang palapag ng labyrinth. Mayroong apat na bahagi na bumubuo ng ikalawang palapag. Una ang Forest of Goblins, na nasa hilaga, Nests of the Beast, sa silangan, Land of the Dead, sa kanluran, at Black Rocky Mountain, sa timog. Tinanong ni Bjorn si Erwin kung paano sila makakabalik sa lungsod mula sa labyrinth. Ipinaliwanag nito na sila ay aalis ng kusa kapag nagsara ang labyrinth. Ang unang palapag ay magsasara sa loob ng isang linggo, at ang ikalawang palapag ay magsasara sa loob ng sampung araw. Nasisiguro ni Bjorn na hindi na sila susundan ng mga humahabol sa kanila sa ikalawang palapag. Kaya't ang plano niya ay maghintay sa labas ng portal ng ikalawang palapag, at kapag pasara na ang unang palapag, sila ay babalik para makalabas ng tuluyan sa labyrinth. Nagsimulang mag-ikot sa paligid ang dalawa, at naalala ni Erwin ang tahanan niya kahit alam niyang maraming panganib sa kagubatang ito. Gayunpaman, hindi niya maiwasang ihambing ito sa tahanan niya. Si Erwin ang nauuna sa kanilang ekspedisyon at isa-isa niyang inalis ang mga traps ng mga goblin. Namangha si Bjorn sa kahusayan ni Erwin, ngunit hindi niya ito pinuri ng labis, upang hindi lumaki ang ulo nito. Ngunit nagbibigay pa rin si Bjorn ng pampalakas loob na salita kay Erwin. Nagtaka sila dahil sa kabila ng dami ng mga traps, wala silang nakasalubong na mga goblin. Sa palapag na ito, marami ng goblin na umaatake, mahigit sa sampu sa bilang. Kasama na rito ang mga goblin na may espada o pana, hindi gaya sa unang palapag na tigdalawa o tatlo lamang. Inubos na nila ang mga traps sa kanilang paligid, upang hindi na ito maging problema kapag kailangan nilang bumalik agad sa portal. Naramdaman ni Erwin ang isang grupo ng mga goblin na malapit na sa kanilang lokasyon, mahigit sa sampu ang bilang nila. Nagdesisyon silang umambush, at tahimik na lumapit si Erwin at nag-abiso kay Bjorn na nakita na niya ang mga goblin. Nagsimula silang umatake, at umurong si Erwin upang makakuha ng mas magandang posisyon, habang si Bjorn ang nagpatuloy sa kanilang pagsalakay.
Hindi kinakabahan si Bjorn dahil sa kanyang kakaibang puso, "This is Sparta." Ang sigaw pa niya. Kahit na napalibutan na siya ng mga goblin, hindi kinakabahan at kinaya ito ni Bjorn, lalo na't alam niyang may maaasahan siyang tulong mula kay Erwin na nakakuha na ng magandang pwesto sa malayo. Natalo na nila ang mga goblin at nakakuha sila ng labing isang pirasong mana stone. Mabilis ng progresong ito kumpara sa unang palapag, kung saan nakuha lang nila ang apatnapu't apat na piraso sa buong maghapon. Binigay na ni Bjorn ang bahagi ni Erwin Mana Stone, at nag-alok na rin siyang huntingin muli ang mga goblin. Pinalaki pa nila ang lawak ng kanilang hunting ground mula sa portal, kaya't mas madalas na silang nagkakasalubong sa mga grupo ng goblin. Minsan, nakalaban pa nila ang isang goblin archer na may invisible na skill. Mas mahirap itong kalaban kaysa sa iba, ngunit hindi kinabahan si Bjorn dahil kaya niyang iwasan ang mga palaso nito dahil sa kanyang mataas na senses bilang isang barbarian. Madali nilang natalo ang mga goblin kahit may kasamang archer, at nagpatuloy ang kanilang paghunt ng mahigit sa labing limang oras. Pinatulog na ni Bjorn si Erwin na ngayon ay komportable nang matulog sa kanyang tabi. Sa loob ng labing limang oras na pakikipaglaban sa mga goblin, hindi nila maiwasang makatagpo ng ibang adventurer. Mas nakakatakot na makaharap kaysa sa mga goblin, wika ni Bjorn. Hindi rin maiwasang humanga si Bjorn sa kagandahan ni Erwin, at ikinatuwa naman ni Erwin nang marinig ito. Patuloy ang kanilang paghunt sa mga goblin at pag-iwas sa mga adventurer mula ikaapat hanggang ikapitong araw. At sa wakas ay dumating na ang oras ng kanilang pag-alis mula sa labyrinth, may natirang higit sa dalawang oras na lamang silang hinihintay. Hindi sila lumayo para mas mapabilis silang makabalik. Ngunit muling sumalubong sa kanila ang isang grupo ng goblin, kabilang ang dalawang swordsman at mga archer. Buong loob na humarap si Bjorn at alam niyang haharapin ni Erwin ang mga archer. Sa dami ng kanilang mga laban at mga kalaban, na-master na ni Bjorn ang isang teknik na nauugma sa kanya. Kahit si Erwin ay nag-improve na rin sa kanyang pakikipaglaban. Napansin ni Erwin ang isang essence na nagmula sa Goblin Archer at itinuro ito kay Bjorn. Hindi inaasahan ni Bjorn na makakakita sila ng essence ng ganito kaga. Ang essence ay isang bihirang yaman, na nagbibigay ng isang passive at isang active skill sa consumer nito. Ang mga skills na makukuha ay depende sa monster na nag-drop nito, at may limit ang pag-consume nito. Naramdaman ni Bjorn ang kaba dahil sa tuwing sinuswerte siya ay may kamalasang nag-aabang. Minungkahi niya kay Erwin na kunin ito, dahil hindi ito babagay sa kanya bilang barbarian at alam na niya ang mga dapat kunin base sa kanyang karanasan sa laro. Ngunit bago pa makuha ni Erwin ang essence, may gulo ng sumiklab na tumigil sa kanilang usapan. May mga adventurer na nais agawin ito mula sa kanila, at hindi pa man nagkakaroon ng maayos na pag-uusap, tinulak na ni Bjorn si Erwin patungo sa essence nang hindi ito makuha ng mga adventurer.
Hinamon ni Bjorn ang mga ito sa laban, dahil alam niyang wala ng lugar para umatras. Nagmamadali na ang dalawa patungo sa portal, at iniisip ni Erwin kung susundan pa ba sila ng mga kaaway nilang adventurers. Sinabi ni Bjorn na tila pareho lang ang kanilang patutunguhan, at mukhang nag-aabang din ang mga ito sa paligid ng portal para makalabas sa labyrinth. Naramdaman ni Erwin ang tensyon sa hangin. Bigla siyang nagulantang nang makita ang grupo ng mga goblin na papalapit sa kanilang posisyon. Kahit gustuhin man nilang iwasan ang laban, parang hindi na sila makakatakas. Tila ba pakana ito ng mga adventurers na kanilang kaaway. Bigla silang inatake ng mga pana at mukhang mula ito sa isa sa mga kaaway nilang adventurer. Madali naman nila itong naiwasan pero mukhang wala na silang magagawa kundi ang makipaglaban. Inutusan ni Bjorn si Erwin na gamitin na ang kanyang skill na nagmula sa essence na kanilang nakuha. Agad namang ginamit ni Erwin ang kanyang invisibility skill, na activate ito sa simpleng kagustuhan lamang ng user. Sa kasalukuyan, si Bjorn ang kakaharap sa mga goblin, samantalang si Erwin naman ay ang tutugis sa crossbowman na kanilang kalaban. Nararamdaman ni Erwin ang pangamba sa puso niya patungkol sa plano ni Bjorn, ngunit wala silang magagawa kundi sundan ang plano at hintayin ang signal ni Bjorn bago gawin ang kanyang aksyon. Nakikipaglaban na si Bjorn sa mga goblin, alam niyang ang pagkakabagsak ng mga ito ang susi para mapalitaw ang mga adventurer na nagtatago. Halos labinlimang goblin ang kalaban niya, kasama na ang isang goblin archer na nakatago ang lokasyon. Sa kakulangan ng kanyang focus, nasugatan si Bjorn ng isa sa mga goblin, ngunit agad niya itong napabagsak. Unti-unti nang nawawala ng lakas si Bjorn dahil sa dami ng pinsalang tinamo. Naramdaman niya ang dalawang pana na papunta sa kanya, isa mula sa crossbowman at isa naman mula sa goblin archer. Pinili niyang salagin ang pana ng crossbowman, ngunit sa kasamaang palad, tinamaan siya ng palaso ng goblin archer sa kanyang kaliwang siko at agad na paralisa dahil sa lason. Sa gitna ng delubyo, kinailangan ni Bjorn na mamili kung ano ang gagamitin niya, martilyo o kalasag sa kanyang pakikipaglaban. Pinili niya ang kalasag at nagpatuloy sa laban. Matapos niyang matalo ang mga goblin at nagtakbuhan ang iba sa mga ito ay lumabas na rin sa wakas ang mga adventurer na nakaabang sa panghihina ni Bjorn. Bagaman tila nasa maayos na kalagayan, hindi pa rin nagpakakampante ang mga adventurer sa harap ni Bjorn. Habang nagsimula namang humudyat si Bjorn kay Erwin, nagbibigay senyales para sa kanilang susunod na aksyon.